Yeah. <laughs> Mapagkamalang ano to ah. Mapagkamalang epektos to ah. Ay. So magre-repack lang ako nitong pinagbabawal na technique. Ito yung pinagbabawal na technique. Nice. Nice repack. Ito isa. Arko! Ouch! Hayop. So nung huli ko kasing tiningnan yung nandun eh, paubos na. Ang liliit na ng ano, natira. Nice! Nice repack. Ay, yes, tatlo. Sa ilalim, sa ilalim, sa ilalim. Double-sided tape. Lagyan natin double-sided tape. Para yung amoy maging epektibo. Kailangan natin butas-butasin. Kailangan natin lagyan ng butas. Okay. Ayan, yan ang may amoy. Tagos. Uy, ito ang kapal. Yun, putang ina. Yan, naamoy nyo? Amoy nyo. Yan, tagos naman. Let's go. Dito pa, ayun pa isa. Dito pa, ayun oh. <laughs> Liliit na ng ano, ng tira. <laughs> Mapagkamalang ano to ah. Mapagkamalang epektos to ah. MOTH balls lang po ito ah. MOTH balls ah. MOTH balls lang po yan, MOTH balls. Pang anti-daga lang yan. Teka muna, baka madali ako dyan ah. MOTH balls lang to, pang ano sa daga, ipis, pangontra. Para hindi tirahin yung mga wires ko. So na-experience ko na kasi yun na tinira ng daga yung wires ko. So nandyan yun sa YouTube, sa Facebook ko, na post ko yun. So preventive to, pangontra to. So effective naman kasi simula nun hindi na ako dinaga eh. Wala ring bakas ng pamamahay. So dikit ko na. Siniksik talaga yun. Ayun. Dikit ko.
Ang tangina ka.